Hello guys, appreciate ko na to binigay ng aking kaibigan na kalendaryo. Oo, ang kalendaryo ay importante sa buhay natin, sa pang-araw-araw. Kaya buksan na natin ang ating regalo na kalendaryo. Ayan. Ay, nasira na. Ayan. Excited na talaga ako mag, ano, magbukas ng kalendaryo. Ayan. Excited na. Ayun, nasira na tuloy yung aking kalendaryo. Ayan. Wow, wow! Ang ganda ng kalendaryo natin. twenty twenty-five. Oh. Yan, oo. Yan, October pala yan. Nasaan na yung January? Nandiyan, nasaan na yung January? Oo, October pala yan. Oo. October na, hindi pa nakarating ng January, di ba? Kailang, yan, oh. Ito, oh, Rebesco. Yan, Rebesco. Yan, Rebesco. Sponsored by Rebesco. Ayun, oh, kailangan natin tupiin ng ganito para, ano, para hindi siya mag, ano, hindi siya mag gulong-gulong. Oh. Yan. Ganito, ganito natin para hindi, para makita lahat. Oh, diba? Napakalaki ng kalendaryo. Oh. Ayan. Oh. Oh, diba? Hmm. Ayan. Maraming salamat po sa nagbigay ng aking kalendaryo twenty twenty-five. Wow! Ang ganda. O, diba? Magagamit natin to araw-araw. Kaya tanggapin ninyo kapag may mga nagbigay ng kalendaryo, importante yan. Oo, magbigay o kahit kunti, ay kahit maliit man o malaki, tanggapin natin. Appreciate na natin yan. Kaya maraming salamat. O diba? Advance Happy New Year sa inyong lahat. Maraming salamat sa nagbigay ng kalendaryo. O diba? twenty twenty-five na. O diba? Perfect. O diba? Ang ganda.